Sorry, ma'am.
Hindi ikaw ang dapat mag-sorry.
Opo.
Bakit ganyan ang employee niyo?
Report mo. Ano ba yun?
Bakit nasa government kayo?
Magre-resign na daw. Magre-resign na daw. O sige.
Naisa na.
Opo.
Grabe. Grabe. Ang tulong ng tao. Pero tayo tao dito.
Opo.
Palitan niyo siya, guys.
Opo.
Hindi siya masaya sa trabaho niya.
Opo.
Obvious. Ang buti na lang ako yun. Paano kung yung ibang tao yung na ganyanan? Ito, kaya ko ba? Kaya ko pa to. Paano pag nanay? Paano pag PWD?
Nakailang reports na rin sa kanya.
Paano pag ganun?
Opo.
Ganun pala yung ugali niya. Ba't siya dito nag-apply? At doon niya pa talaga siya in-assign sa information. Hindi siya pwede, hindi siya effective mag-rely ng information eh.
Opo.
Ginagawa niya yung tao na bobo.
Opo.
Pinapapil niya yun.
You can report him, ma'am, sa 888.
Hindi, kasi pag kumalat to, marireport talaga siya. Alam mo ang pangalan niya?
Information.
Sige po. Hindi ko siya i-record, pero kailangan ko malaman ang pangalan niya.
Opo. Sige po.
Lahat tayo dito tao. Pantay-pantay tayo. Paano na lang kung matanda yung nakakaharap niya, walang pinag-aralan. Ako nga college graduate eh.
Opo, madami po siyang na-encounter na gano'n.
Grabe. Ginawa niya pang problema yung tao. Problema niya yung problema siya, siya ang problema. Grabe yun. Ano na yung